Magandang umaga po, ASEC.
Magandang umaga ho, DJ Cha, Manong Ted. Good morning ho sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, taga-subaybay po.
Maraming salamat, ASEC, for being on the show. Diretso po tayo agad dito sa nakompromisong data sa DOST. Gaano po kalaki yung nahack na mga data at kamusta na po ngayon? Partly daw eh medyo nakuha nyo na yung ibang sistema na nahack last April 3. Tama po ba tayo, ASEC?
Nung April 3 ho, na-detect ho ng DICT at agad nakipag-ugnayan ng DICT sa DOST ho dahil naka-compromise ang kanilang data, most of which ho yung redundancies nila, yung backup nila for their entire system ho. Nung una ho, tinitingnan namin around 2 terabytes ho. Pero after detecting ho around 20 services, 20 sites ho nila, eh na-discover ho natin na kasama yung mga network attached services nila, mukhang aabot nga ho sa 25 terabytes of data yung nakompromiso ho sa DOST.
Nako. Medyo malaki-laki po yun, ASEC.
Oo, to date ho, eh, isa to sa pinakamalaking, in terms of storage alone, DJ Cha, ito ho ay isa sa mga pinakamalaking na-compromise na data ng any government systems po.
Oo. Oo. Anong klase pong panghahack ang ginawa dito?
Nung una ho, nung tinitignan namin yung sistema, nung nag-iimbestiga ho tayo, napag-alaman ho natin na ang in-employ ho na tactic ho ng, or in-employ na system ho ng mga hackers o yung mga threat actors ho natin is something akin to or para hong ransomware, wherein ho yung data, when they compromise it, they in-encrypt po nila para hindi tayo makagain access do sa data na yon. Which is hanggang ngayon po, tinatry pa rin na natin na ma-recover most of the systems ho ng DOST.
Oo, dito po sa 25 terabytes na nakompromiso na data ng DOST, ilan na po dito ang nababawi nyo?
Malaking parte pa ho ang hindi namin ma-access sa DJ Cha. Katulad doon na sinasabi natin, when someone employs ho itong mga ransomware na to, eh talagang the aim is for us to prevent from gaining access to the system. So unless ho binigay ho sa atin yung encryption key para ho ma-access natin yung talagang data. Pero hanggang ngayon ho, andun naman ho yung mga tao natin sa DICT, kasama na rin ho yung mga taga-DOST, tinatry pa rin ho ma-recover yung bulk ho ng system ho ng DOST.
Oh, April 3 pa ito, no? Pero hindi pa nga natin nare-recover yung kabuuan ng 25 terabytes. Malaki po yun, no, na nahack dito nga sa sistema ng DOST.
Opo.
Most probably, are we eyeing na hopefully this week eh, maibalik na po natin lahat ng mga nakompromisong data or medyo malabo pa rin po dahil sa tindi ng parang virus na umatake dito sa DOST?
Tama ko kay DJ Cha, hindi ho namin masabi kung kailan natin mababawi yung kabuuan ng na-compromise na data. Simply because napaka-advanced ho nung technology na in-employ ng mga hacktivists or mga hackers or threat actors ho na to.
Hackers from Pilipinas po ba yan o ibang bansa?
We've determined ho to a certain level of certainty that yung mga threat actors natin ay local po.
Ah, okay. Oo. And is this the first time na naka-access po sila ng ganito kalaki na data sa isang ahensya ng gobyerno o nagawa na po ba nila ito dati?
Para masagutin ng diretso yung tanong niyo, DJ Cha, oh, first time ho, yung ganito kalaki, ganito ka-massive ho, yung pag-compromise nila ng data ng pamahalaan po.
Mm. Mm. Pero ito pong grupo na ito na local hackers, nag-try na rin po ito mag-hack ng ibang mga agencies natin dito sa Pilipinas. Pero ito nga yung pinakamalaki so far na na-hack nila.
Tama po.
Mhm.
As a group, ito ho yung pinakamalaki nila. Pero yung when we check their patterns, their behavior, because we inalam natin at saka natuntun natin yung mga digital signatures nila, digital footprints nila, and we determined that they have done this before po.
Oo. Ito pong grupo na ito po, pwede po ba nating pangalanan, ASEC?
Yung they branded themselves as yung Op EDSA. Pero again, hindi ho tayo doon tumigil kasi alam natin na one of the weapons of these threat actors in any digital attack ho ay yung anonymity. Pero again ho, because they left their digital signatures and footprints, meron na ho tayong mga suspetsya, meron na tayong mga pagkakakilanlan na later on ipapasa ho natin gaya ng ginagawa namin sa law enforcement agencies so to for attribution.
Mm.
No? Tapos naman ho, ipapasa nila yan sa prosecution side, prosecution arm ng government natin para naman ho mag-file ng kaso.
Kanina nabanggit niyo po na hanggang ngayon nga hindi niyo pa rin ma-access yung kabuuan ano, dito sa mga na-hack na file. So apektado po ngayon ang trabaho ng mga taga-DOST.
Tama ho, DJ Cha, most of their administrative functions po, tsaka yung data capability ho ay compromised pa rin ho. Ibig sabihin ho, yung araw-araw nila na gawain, eh, hindi pa rin ho buo nilang maisasagawa because yun nga ho, if they are very reliant on their systems sa pagsasapatupad ng kanilang trabaho, eh hindi pa nila rin ho talaga magawa.
Ano ang epekto ho nito sa paglilingkod sa bayan ng DOST? Anong partikular po na mga programa o bagay na hindi na po muna maaari pakinabangan ng publiko?
No, Manong Ted, yung mga ongoing mga proyekto ho nila na nakastore ho doon sa system, eh talagang nahinto muna hanggat makarecover. Ang ginagawa ho nila is I think they're trying to contact ho, lalo na yung mga nagsasubmit ng mga designs, schematics ho, ng mga invention nila, at saka yung mga current na tinatry nilang i-certify ng mga technology, pinapasubmit na ho nila yata manually.
<clears throat>
Kaya yan ho ang pagkakaalam natin. So, ganun ho eh. Kasi most of the work of the DOST is research on new technologies and new inventions. So they need their systems to evaluate these kinds of technology po. So, yun po yung mga apektado, Manong Ted.
Sabi ho ninyo, itong mga local hackers na ito ay gumagamit ng mga makabagong teknolohiya. Ironically, ang kanila pong napasok ay Department of Science and Technology ng gobyerno. So, ibig sabihin, mas advanced pa ang teknolohiya ng hackers kumpara mismo sa DOST.
Kailangan ho natin intindihin na yung landscape po ngayon, Manong Ted, ang itong mga threat actors ho na to, eh yung ginagalawan ho nilang environment is very, very lucrative ho. Imagine ho, yung industriya ng pag-scam at saka using technology sa $3 billion dollar industry dito sa ano. So you can imagine ho, dito lang sa rehiyon natin, you can imagine ho na talagang nangangapital din yung ibang mga tao para makagawa ng mga ganito at saka nag-invest sila sa not only in hardware and systems, lalong-lalo na rin ho yung mga peopleware nila.
Opo. So, lumalabas nga po na habang nagkakaroon ho sila ng hacking ay ano yon, walang kaalam-alam ang DOST? Paano ho ba yan? Para ho mas maintindihan natin. Kasi di ba, kung nanonood ka ng mga pelikula, oo, may pinapasok yung system, eh, tapos kinakalikot mo yung keyboards ng iyong computer, hindi gumagana kasi nga they took control of your system. Paano ko ito?
Tama ho. That's one form of ano, yung remote control ho. Ibig sabihin, no, off-premises na kokontrol ho nila because of the employed Trojanware. To be fair naman ho sa DOST, na meron silang mga XDR solutions. Ibig sabihin, may mga existing firewalls ho talaga sila. Yun nga lang, mas advanced talaga yung technology na in-employ ho ng mga threat actors ho natin kumpara doon sa mga na-procure at minimaintain ho ng DOST po.
So, di ba may tinatawag na firewall para hindi ka mapasok itong mga hackers na ito?
Opo.
Nangangahulugan na Na hindi po effective yung firewall mismo ng gobyerno in this case, no?
Hindi ho effective dito sa particular attack na to, tama ho, Manong Ted. Kasi again, there would be attacks that this firewall can resist, pero again, because of the technology that was employed by the threat actors, eh, mas advanced ho yung technology na in-employ.
So, maaari kong isipin na itong technology na gamit ng... Anong grupo ito, sir? Ulit?
OpEDSA ang pagpapakilala po nila.
Oh, so itong grupong ito, panay ang hacking ito sa mga bangko, sa Bangko Sentral, sa mga financial institutions sigurado po, pero kung ganyan po na ka-high-tech sila, eh mas high-tech itong mga bangko ngayon para hindi ka mapasok ng iyong sistema.
OPEDSA. Tama ho. One of, kung baga ho, yung scenario na sinasabi niyo, Manong Ted, ito yung mga pinag-usapan natin dati kasi sa isang araw ho, 1 milyon hanggang 2 milyong pagtatangka at panunubok sa ating mga sistema ng gobyerno ang ginagawa ho ng mga threat actors na to. They employ a shotgun approach, tapos ho, pag ho, may nakita sila vulnerable system, doon ho sila parang magfo-focus, tapos talagang tinatry nila kung ano yung mga pinsala magagawa nila doon sa sistema nila. And some of the, ano, kung halimbawa advanced naman sila, may mga advanced din na firewall. Tama ko kayo, one of the leading or the most up-to-date systems sa mga may cybersecurity postures po would be financial institutions, including banks po.
Oo, so grupo ito, ASEC, grupo sila at meron silang kuta na sa ating pong hawak din na teknolohiya, hindi natin ma-check ang kanilang mga IP address ba ang tawag doon para malaman where are they, kumbaga, broadcasting from?
Hindi, ang when you say matitrace natin ho yung IP address nila, kaya naman ho, Manong Ted. In this particular case, even though they mask, natitrace naman ho natin to. Kaya nga, to a certain level of certainty, nadidetermine natin kung local threat actors ho ito or international. However, the exact whereabouts po at saka yung mga pagkakilala lang nila, talagang hindi muna namin mai sa publiko for purposes of the investigation at saka para naman ho, makapagbigay daan do sa ating law enforcement side for proper attribution ho, tsaka case build-up po.
Opo. Opo. Yun ho bang, ito hong sa DOST ngayon, so lahat ng mga nakarecord sa kanila ng mga invention, mga kung ano-ano pong gusto sa kanilang iparehistro, hawak ngayon to ng hackers at hindi mabuksan ng DOST, ganun po.
Hindi na ho, tama ho, kasi ina-analyze ko yung tanong niyo, Manong Ted eh.
Mm.
Tama ho na yung iba ho na-exfiltrate nila, yung iba naman ho dinelete nila.
Mhm.
So when they exfiltrated po, ang ginawa ho nila in this particular case po, nagkaroon ng data dump do sa iba't ibang mga platforms just for the purpose na to prove na nahack ho nila yung sistema ng DOST at ito yung mga nakuha nilang data.
Mm. Mm. Mm.
Pero the entirety of it, hindi ho nila nakuha talaga eh.
Oo.
Masyado malaki yung data para i-exfiltrate at i-recover do sa mismong system ng DOST.
Aha. Ay, hindi pa humihingi ito ng ransom?
Right now, hindi pa ho, Manong Ted. Wala ho.
Opo, opo. Kamusta na po doon sa PhilHealth? Resolve na ho ba yon?
Hindi, yung sa PhilHealth ho, iba ho yung Manong Ted. Ang nangyari ho doon, it was classic in all four squares ho. Ang sinasabi natin, ransomware ho talaga yun eh. Ibig sabihin, talaga nang hingi ng kabayaran yung mga gumawa ho noon. So if namomonitor ho natin yung mga nangyari sa Kongreso, tsaka sa mga iba't ibang pag-iimbestiga sa parehong kapulungan, ang naging solusyon ho ng PhilHealth, since hindi naman ho ang gobyerno natin, we don't deal with these kinds of terrorists po, is hindi ho mag-give in do sa demands ho ng mga hackers at ibubuuin na lang ho nila.
Mhm.
Yun ang solution ho ng PhilHealth sa problemang ho ito na talagang they have to build their entire system from scratch.
So, sa ngayon po, ano na ang status po ng PhilHealth so far sa inyong pag-iimbestiga? So, as in, may mga impormasyon ho na hawak yung mga hackers pa rin ngayon?
Tama ho, Manong Ted.
Oo.
Yung
Mm.
impormasyon na nakuha ho nila, na encrypt nila, hawak pa rin ho nila, nasa kanila pa rin yung encryption key.
Mm. Mm. Mhm.
So ang ginawa ho talaga, naging desisyon ho ng pamunuan ng PhilHealth, eh, sige, sa inyo na ho yan, encryption na yan, yung mga data na yan, ang gagawin namin, bubuo na lang kami.
Mhm.
Just because we don't deal with terrorists po.
Ah, okay. Sir, ngayon po nasa dyaryo, meron daw hong isang government agency under the Department of Housing ang nahack din, particularly po allegedly National Home Mortgage Finance Corporation.
Ang National Home Mortgage ho ay isa sa mga ahensya ho. I don't think it's under National Housing. Isa ho to sa mga ahensya ng PhilHealth, ay ng Pag-ibig naman po, Manong Ted.
Mm, mm, mm,
At na-detect ho nila na nagkaroon ho ng hacking ho do sa kanilang mga sistema. Pero agad-agad ho naman na secure at saka na-isolate yung mga systems nila.
mhm.
Pero because of for purposes of being transparent do sa kanilang mga miyembro, talaga hong naglabas sila ng advisory last Thursday po.
Oo. So far, anong pinakahuling report? Unsuccessful ang hacking?
Nagkaroon ho ng, hindi, we can't say unsuccessful, Manong Ted, eh. Nagkaroon ho talaga ng pag-secure or pagkuha ng data dito sa National Home Mortgage
Mm.
doon sa National Home Mortgage. Kaya ang ginawa nila talagang they isolated their systems.
Mm.
Tapos tinawag po nila yung DICT to conduct a VAPT test.
Mm.
Tapos inimbestigahan na rin ho natin.
Mhm. Mm.
Yun, maganda naman ho yung pagkakahandle ho nila na in-isolate na kagad nila yung mga systems nila para hindi ganun kalaki yung damage nung na-detect ho nila.
Oh, ganon kalaki ang damage. So meron pa rin pong data breach.
Nagkaroon ho, we have to be honest, nagkaroon ho talaga ng data breach doon sa pangyayaring yun.
Oo. When will that be made public? Kasi anong data ang nakuha ng hackers sa National Home Mortgage?
Well, it would be up to them po. I think they would be contacting their individual members po eh. So yung mga data ho ng mga members ang napag-alaman natin na nakuha doon sa National Home Mortgage po.
Mm-hmm. Oh, under the law, dapat ba isa publiko ito? O individual mong maabisuhan ng mga miyembro ho na napasok ang kanila pong personal information?
Under the Data Privacy Act ho, kailangan ho ipagbigay alam doon sa mga members who surrendered their private data, their information ho.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So if you're asking po, Manong Ted, if under the law, eh, kailangan isa publiko ho nila, I think they complied with it when they issued their advisory.
Mm.
Pero kung ano-ano mga data ho yan at sino-sino, I don't think they have to disclose that, but they have to inform their individual members po.
Okay.
Asec Aboy, gaano kalaki itong data breach dito sa National or Home Mortgage na binabanggit natin?
Hindi naman ho ganun kalaki, DJ Cha, comparatively. It's very minimal. Oh. I don't think it would even reach 10 gigabytes sa pagkakaintindi ko. I might be wrong.
Ah, okay.
Oh,
Mm-hmm.
Oo.
It's still ongoing investigation, pero hindi siya ganun kalaki po.
Mm-hmm.
Yung mga
Kasi again, na-mitigate ho kagad eh.
Mm.
Merong mga personal information ng mga may mortgage sa Pag-ibig ang nakompromiso dito?
They would have to be naturally be Pag-ibig members in order to be members of this National Home Mortgage.
Oo.
Yun yung pagkakaalam ko.
Oo.
So, tama ho.
Oo.
Yun yung mga ibang impormasyon na nakuha ko dito sa particular incident na po na to.
Okay. Sige, so dapat Sige, so dapat din natin tawagan tong National Home Mortgage Finance Corporation.
Oo.
Sir, ito pong naibanggit ninyo na mayroong mga Chinese firms na nagpapanggap na mga Amerikano o European recruiting firms na naghahanap po ng mga either active sa serbisyo o mga retired para po sa recruitment ng nila. Ano po ito?
Ito ho yung mga nireport ho sa atin ng mga kaibigan natin from the private sector ho, sa pangunguna din ho ng mga kaibigan natin from ScamWatch, na mayroon ho online recruitment ho for IT professionals and cybersecurity experts po, purportedly from the United States. And gaya ho ng mga binanggit din ho nila, we confirmed what they said now when they traced it and they checked not only the IP addresses but yung mga origins ho ng mga emails na to, purportedly from the United States, ang nakikita hong location is from China po.
Oo, anong klaseng recruitment ito? Sinong mga nire-recruit na Pilipino?
Yung mga IT experts ho, tsaka cybersecurity experts to conduct, again, we can only surmise. Kasi parang ano lang ho yun, eh, general ad, recruiting ethical hackers, apparently, sabi ho nila, and the mga IT experts ho natin to yan, join a particular group and with the actual financial compensation. Tapos ang nakalagay ho doon is that the group and the location is based in the US. Pero pag again, you delve into it deeper, Manong Ted, makikita ho natin na it can be traceable also to Chinese IP addresses and Chinese locations po.
Oo. Opo, opo. Oo. Na-confirm ho ba ninyo na meron pong mga either kasalukuyan pong miyembro ng unipormadong puwersa na IT expert na sumali ho sa kanila na?
May mga based on nung kinokontak ko, again, we cannot Manong Ted, it's not within the mandate of the DICT, but this is really a thing for the security sector ho ng pamahalaan. Pero nung chinek ho ng initial investigation ho ng DICT, nakikita ho natin may mga sumasagot doon sa mga ads online. So we gave also the names of these particular individuals na naging interesado doon sa alok ho ng mga recruiters po.
Opo, opo. At nakukumpirma ba kung active ano ito sa serbisyo itong mga nagtatanong sa recruitment na ito?
Various ho, Manong Ted, may mga active sa serbisyo and we cannot blame them, Manong Ted, kasi again, the compensation being offered is much, much, much higher than what we can offer sa government.
Opo.
At meron naman yung mga galing din sa private sector na mga IT professionals po.
Oo. Anong danger nito para sa atin?
Well, again, I can only surmise. Ito naman ho, personal na opinion ko, na nagiging Danger ho talaga nito is nababawasan ho yung capability ng ating, particular ho ng pamahalaan because lumiliit yung pool ng mga cybersecurity experts natin.
Mm.
There is a brain drain nga ho, kung ang tawag namin, there is a brain drain.
Oo. Opo, opo.
Even if, i-assume ko na lang ho na totoo at saka legitimate ho no, yung ads ho, ano, na talagang nawawalan ho tayo ng mga cybersecurity experts at IT professionals dito
Mm. Mm.
Mm.
sa ating bansa. Much more ho sa pamahalaan.
Oo.
Ngayon naman ho, if I'm being more, mas malikot ho ang pag-iisip ko, eh, they're trying to, the danger is they are getting more insider information from the Philippines by recruiting these IT professionals and cybersecurity
Oo. Oo.
Hmm.
experts here po.
Opo, opo. Eh, China po ho ito, sinasabi ho ninyo, no?
Insider infos.
Na pinagmumulan po ng lahat ng ito. Sige po, so salamat po, sir, sa inyo pong ibinigay po sa amin na panahon at kami nagagalak nga na matuto dito po sa ating panayam na ito. Kami ho tatawag muli para po sa pagpapaliwanag dito po sa mga nangyayaring ito involving itong hacking ng kaninyo ay mas bihasa pa at mas mahuhusay pa yung gamit nila kumpara mismo sa gobyerno.
No. Oo. Eh, anytime ho, Manong Ted, maraming salamat din ho sa pagbibigay sa amin ng platform para naman makausap tsaka makapaliwanag sa ating mga mamamayan.
Mm.
Hopefully, next time ho, mas maganda naman yung mga pinag-uusapan natin, hindi na naman puro hacking, tsaka lang tayo nakakapag-usap po.
Opo. Ay nako, sinabi po ninyo. Salamat na marami, Asec. Asec, opo, thank you si Asec Aboy Paraiso, ang spokesperson po ng DICT.
Good morning po.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.